Napakahirap magbaklas mga kabisdak kasi dikit na dikit na po yung papel. Oh. Oh, Kung mapapansin nyo, oh. Talagang kapit na kapit yung papel dyan sa board. Kaya napakahirap magbaklas. Ayan. Good na good mga kabisdak, di ba? Sa video na ito mga kabisdak ay magbaklas po tayo ng yan. Ito, uh, nagawa na namin to. Nag, uh, nagawaan ko na rin to ng video. Tapos, ayan. Yan po ang gagawin. Uh, binalik sa atin kasi mali daw po yung laman. So, nagkamali sila ng ito. Yan yung blueprint, papalitan natin. Tapos yun. So, pwede pa tong cover mga kabisdak. Ayan. Ang baguhin lang natin yung laman niya. Ito. So, tutupiin natin yan. Tapos, ilagay natin ulit dito. Ayan po. Alright. Diba? Okay kayo. So, ayan mga kabisdak. Baklasin muna natin to. Tapos, ipalit natin to panibagong papel nila. Madali lang to tupiin kasi ten pages lang bawat isa. So, napaka
Ginagawa mo.
Para pa pam pam.
Ginagawa mo.
Lawis-wis kawayan.
mga kabisdak. Naon rin mga kabisdak. Baklas muna tayo. Tapos dikit. Ayan, dikit natin to.
Okay. Ganitong trabaho mga kabisdak, mga ka nakakanantok.
Right. Ginagmay lang ang blue. Ito lang. Hindi marami. Right, right, right.
Ha?
Stop flyleafan lang natin. Flylip, flylip. Yan. <clears throat> Yan. Lang natin mga kabisdak. Alright. Tulan lang natin yung flyleaf. Alright. So, dikit na naman natin itong flyleaf dito sa likod. Lagyan lang natin ng glue. Ito naman. So, ganito lang mga kabisdak, no? Paggawa nitong paggawa nitong blueprint. Medyo maliit-liit lang ito ng konti. So, okay na yan. Dito na naman tayo sa likod. Ito yung likod niya. Lagyan na naman natin ng flyleaf. Ayan na mga kabisdak. Oh. Ayan. Ito natin ulit. Ayan. So, ayan. Yan ang gusto kasi ng may-ari. Ang gusto ng may-ari, kaya pagbigyan natin mga kabisdak. Tignan natin. Ayan, so ayan na. Tignan natin. Ayan na po. Okay na. Okay kayo. Tapos ito na yung cover. <clears throat> So, binaklas lang natin. Naka-ready na tong cover. Ayan na po siya. Ilagay na po natin siya diyan. Right. So, ayan na. Okay na ulit mga kabisdak. Oh, kabit na natin o idikit na natin tong papel dito sa cover. Ayan po. So, ito, mayroon na siyang flyleaf kanina, no? So, okay lang yan kasi matatakipan naman yan ng uh, panibago nating flyleaf. Kaya, okay lang yan. <clears throat> Hindi na namin tinanggal ng ano, uh, lahat. So, matakipan naman yan. Yan. Hindi naman yan makikita mga kabisdak. So, okay lang yan. Right, so ayan na. Gibagnos-bagnosan na ni Garnix Katropa T V, no? Right? Ayan. So, ayan po mga kabisdak. Right? Ayan po. So, ayan. So, pwede tayo dito mag-glue mga kabisdak. Ayan. Yan ang ginagawa namin. Pwede dito kasi, pwede rin dito sa papel tayo mag-glue. Ayan. So, ayan po mga kabisdak, no? Right? Ayan. Talagang hindi mo na mabaklas yung papel pag nakadikit na yun mga kabisdak. Kaya ito, hindi na namin tinanggal kasi matatakipan naman yan. Yan po yung dating flyleaf, yung binaklas natin. So, hindi na namin tinanggal. Alright mga kabisdak. So, ganyan lang. Okay na yan. Bookbind na ulit yan. Buo na ulit yung bookbind. So, mali daw po yung naprint nila sa loob. Kaya pinaulit nila. So, ayan. Ayan.
Okay na. So na yun mga kabisdak, ganyan lang. Ang size pala nito ay twenty by fifteen. So medyo maliit-liit lang siya. Buo na ulit. Good na good. Hmm. Okay kayo. Good na good mga kabisdak.